Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat tayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa na ulit tayo ng mga request ng ating followers mga kasawi. Hello, hayaan mo ikwento ko sa iyo ang sitwasyon namin ng ex ko. Magsi six years na po kami ngayon. Pareho kaming pamilyado at nagsimula ang relasyon namin nung nasa Riyadh siya. Yes, O F W siya. Inad niya ako sa F B. Gulat naman ako at syempre kilala ko siya. Sabi ko sa sarili ko, aba si ex ko ata ito. Napaisip ako, ano kaya ang dahilan nito at inad ako kung ano man yung balak niya. Sabi ko sa sarili ko, gusto kong ano man ang nasa isip mo ay aayon ako. Ayun to short story nga hanggang ngayon. Almost seven years na po kami ng ex ko. Alam namin na mali pero mahal namin ang isa't isa. Patuloy pa rin kami na nagtatagpo kasi parehas kami maligaya sa patagong relasyon. Nag-iingat po kami na hindi mahuli ng aming mga asawa. Itago niyo na lang po ang pangalan ko. Yung ating sender ay isang babae na mga kasawi na ang sabi nga niya kung ano ba, ayan. Nagkaroon siya ng ex, tapos nagkaroon na sila ng kanya-kanyang pamilya, tapos di ngayon, ang nangyari mga kasawi ay napatuloy na ulit ang kanilang relasyon. Simula nga, inad siya ng kanyang ex, tapos yung ex niya ay nasa ibang bansa, O F W. Tapos hanggang sa nagkikita sila ng patago, almost seven years na sila ngayon. Oh my God, ang ibig sabihin napakatagal na. Ibigay tayo ng payos dito sa ating sender na isang babae mga kasawi. Ito lang po yung paulit-ulit kong sinasabi mga kasawi sa mga taong nagkakaroon ng isang relasyon na alam niyo naman sa umpisa is napakamali ito. Yes, lagi naman po talaga na alibay ng mga maling relasyon ay mahal nila ang isa't isa at nagpapatago sila ng kanilang pagkikita dahil sabi nga nila ay maligaya sila sa ganitong sitwasyon na kahit patago ay mahal nila ang isa't isa. Yes, tama naman yung inyong nararamdaman. Mahal ninyo ang isa't isa. Pag once na nabisto ng inyong asawa, alam nyo ba yung inyong sinasabing pagmamahal na yan ay dyan na magkakaroon ng gulo. Dahil magkakaroon na kayo ng iba't ibang katwiran, iba't ibang isip at higit sa lahat, iba't ibang desisyon kung ano yung mga bagay na gagawin ninyo. Lalo pat alam na ng inyong pamilya, magkakagulo ang both side na pamilya. Diba? Depende na lang talaga sa inyo kung paano ninyo i-handle ito, kung paano kahihiyan ng side mo, kahihiyan din ng side niya. So, ang ending sa inyo na yung sagot kung talaga bang ipagpapatuloy nyo pa rin ang inyong relasyon. Dalawa, kasi kayo naman ang nakakaramdam niyan. Pero bilang advice ko mga kasawi, alam nyo ba, paulit-ulit kong sinasabi, sa umpisa lang naman talaga yan, sobrang masaya kayo kasi Nagpapalihim kayo na nagkikita, kumbaga takam kayo sa isa't isa, yung nagkakaroon kayo ng excitement kapag ka kayo ay nagkikita dahil hindi naman kayo na nagkakasama sa isang tahanan. Kaya andan pa yung pananabik kapag ka kayo ay magkikita, sobrang saya nyo, yung feeling ninyo na parang wala nang katumbas na kaligayahan dahil sa sobrang sarap ng inyong pakiramdam sa isa't isa. Pero kapag once na kayo ay magsasama, alam mo ba, hindi na ganyan yung inyong mararamdaman, hindi na rin ganyan ang sobra ninyong pagmamahal sa isa't isa. Unti-unti nang mananamlay at unti-unti nang mababawasan. At ang ending, magsisisi ka sa huli dahil alam mo ba kung bakit? Magsisisi ka kung bakit mo ginawa ito sa iyong asawa dahil ang asawa mo, doon mo madidiscover kung gaano siya kahalaga sa huli. Kapag ka once na kayo ay magsasama na ng iyong kabit, mga kasawi. Dahil mabibisto mo na rin yung ugali ng iyong kabit. So, 'di ba? Siyempre ngayon kasi hindi nyo pa mahuhuli ang parehas ninyong ugali dahil hindi naman talaga kayo nagsasama magparehas sa isang bubong. Pero kapag once na kayo ay magsama na sa isang bubong, doon nyo lang marirealize na ay ganito pala yung ugali niya. Nagsisisi na ako kung bakit ako nagloko. Pero huli na ang lahat. Wasak na yung inyong pamilya, wala na. So yung ending, pagsisihan mo na lang sa huli. Di ba sabi nga nila, ang pagsisisi ay nasa huli, hindi nasa una. Dahil pag sa una pa lang, andun mo pa matitikman ang sarap ng pakiramdam at pagmamahal kuno ninyo yung magkabit na dalawa, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.